So, ayan, i-unbox na natin ang kulungan ni Siopao. Asan na si Siopao? Si Pao Pao! Pao Pao! Nawala. Wala siyang karton na paglalaruan. Kasi nasira na niya yung bag na pinaglalagyan sa kanya pag nagpapa-check up sa vet. Ayun siya, oh, busy sa paghahabol dun sa parang tutubi na nakapasok. May nakapasok na tutubi eh. Papaw! Papaw! Ayun siya, huwag mo nang habulin yung tutubi. Papaw! Psst! Ay, bahala ka dyan. Ito yung kulungan mo, oh. Hindi mo na yan masisira kasi walang zipper. Mm. Malaki yan. Diyan ka namin ikukulong pagka dadalhin namin sa vet. Oh, laki-laki niyan. Baka mahirapan si mamang magbuhat niyan. Mm, kaya mo pa bang sirain yan? Hindi na. Papaw, alis ka dyan.
Ay, yung mga puno.
Eh, excited. Ang laki. Talagang di niya mababangga yan, ha. Baka mamaya makawala pa siya dyan. Kasi doubt ako dun sa bitbitan niya, be. Alam mo naman ang bibig nito, eh. Tsaka yan palang mabigat na. Eh, yung bitbitan kaya, hindi kaya mapigtas yan. Lumutong ba?
Pasok ka dito, dali. Pasok ka.
O, dito ka, oh. <laughs>
Haba. Ay, sakto lang sa kanya yung laki, ma'am.
Ah, sakto lang.
Laki. Ay, may collar pa. Oh.
Pangtali dyan?
Hmm, sa kanya.
Ah, may ano, free na collar.
Yan.
Abe, try nga natin. Laki. Mag-occupy ng space yan sa car. Pag sumakay tayo, kailan ibayad mo yan.
Ay, hindi ma-sure.
Kahit silang dalawa ni Choco kasya dyan.
Mm-mm.
Kaso, baka ito naman ang bumigay, itong bitbitan, oh.
Tingnan mo dito.
Anong ginagawa sa ilalim?
Tingnan mo dito.
Papaw! <laughs> Ayan, di ka na makakawala dyan pag dinala kita sa vet. Oh, anong masasabi mo? Di mo kayang sirain yan. Bakal yan. Oh. <laughs> Papaw. Sakto ka dyan, di ka masikip. Mm. Ikaw rin, gusto mo rin dito sa loob? Choco. Choco, gusto mo rin dito sa loob? O dito ka na rin pagka nagpa-check up ka. <laughs> Daming tornilyo.
Ano pa yun?
Matibay ang body pero dito ako nagda-doubt kasi mabigat yung ano eh. Yung yan pa lang mabigat na ito. Plastic lang. Sana hindi siya bumigay agad.
Ay, ayan oh. Oh, gusto nang kumawala.
Anong ginagawa?
Oh, labas na yan.
O, labas na!
Makakaistorbo ka lang.
<laughs> Ang ginagawa, kinakawala niya, kinakagat-kagat niya yung bakal. O, alis na dyan at i-assemble na yan. Alis!
Hoy, huwag mong kagatin.
Puro kangat-ngat.
Sinisira na niya agad.
May meron oh.
Mm-mm, Choco, sa'yo rin to.
Choco! Kaso pag sa e-bike, hirap kargahin yan. Talaga naman, sisirit pa, hihirit pa tong kahol na haba na ito. Nakameron ka na nga dyan, kakahol ka pa.
Pau Pau.
Ay, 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 ay.
Mangingialam talaga eh. Pau Pau. Lock mong mabuti kasi mahirap malaglagan ng isang tornilyo. Ay, kayong dalawa dyan. Gigirian pa kayo ha. Pau Pau. Yan, ito yung luma. Ito yung pinaglalagyan ni Siopao. Kaso nga lang, nabubuksan niya tong zipper. Yan o. Nasira na. Kaya niyang sirain yan. Ginaglide niya yung bibig niya dyan o nasisira niya yan. Pero buo pa naman siya. Yun nga lang natanggal yung bukasan. Dalawa yan eh. Kaso, na, eh, pati ito o, nasira na niya kasi lumusot siya dyan. Yan. Yung zipper yan pero nasira niya. Ganyan siya kalakas. Yan. Mm, diba? Ang lakas-lakas niya para makasira niyan. Dalawa na ang nagdaan dito, si Choco at saka si Kisame, pero hindi masira-sira. Pero siya nasira niya yung pocket at saka yung zipper. Yan. Ganyan, ganyan yan. Mm. Ganyan yan katindi si Siopao. Dito na ako. Walang dadaan. Sige, dumaan ka dyan. Maapakan mo si ate, palo ka. Yan mga yan, oh. Pag may dadaan ka, kahol-kahol pa. Psst! Malis dyan. Papaw! Tapon mo na yung basura. Daming tutornilyuhan, no? Choco! Papagawa ko yung bag para maayos. Para kay Choco. Kasi baka mainip si Choco dyan eh. Nervyosa pa naman yan pag sa mga tunog-tunog.
Ay, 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 wag mag-away.
Aba, hindi ka kasya dito.
So, si hirit pa.
Dapat sa'yo sa ilalim ng bus.
Kawawa yan. Init sa ilalim. Papadala ka namin sa ano, sa bundok. Doon ka sa bundok, bantay ng palay. <laughs> Gusto mo yun, haba? Sa bundok ka? Haba, gusto mo sa bundok ka? Kabila na, may tornilyo na. Yan nyo yan, dagdag yan laman ng bahay natin. Dagdag sikip. Kita mo yan, haba? Dagdag sikip yan. Oo, dagdag sikip. Daming mga meron. Oo, kasama ka doon. Nung tuta ka, kasya ka dyan. Ngayon, di na. Oo, hindi ka na kasya. Hindi ka na kasya. Haba. <laughs> Hindi ka nga kasya dyan. Hindi ka makakagalaw. Ang gitera ka. Choco, nanonood ka rin? Hmm. Papaw. Ba, ba. Ba, ba. Ay, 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 huwag kang tatalon sa akin. Hindi ako si ate.
Dito ka na matutulog. Hindi na sa kwarto.
Huwag nga kayo magsiksikan sa akin. Hmm, ayan, oh, excited, oh. Nahanap niya yung butas. Saan ka dadaan dyan? Laki. May meron akong nakikitang dala ng mga iba sa bet. Maliit dyan. Tas kulay pink. Ano bang mamaktol mo? Gusto mo ikaw rin bilhan ng ganyan? Ay no, yung kulungan ng tatay mo, yun ang sayo. Hmm. Yung kulungan ng tatay mo, yun sayo. Hmm. Itim, ikaw, gusto mo rin dyan sa loob? <laughs> Nalagyan na ng tornilyo. Okay na dito sa kabila. Ito pala tornilyo niya. Matibay din sana. Matibay naman pala. Kaso, itong ito, baka sa bigat.
Bakal din yan sa loob.
Bakal din. Ito plastic eh.
Hmm.
Eh, baka sa bigat mapigtas. Kasi plastic lang. Tingnan. So, ayan. Malapit nang mabuo.